Nakita daw nila ito sa bag sa ukay-ukay. Tapos ang gulo, may K18 na stamp na meron pang PT or platinum. Ano nga kaya talaga to? So eto na nga, may dumating sa aking package today galing sa isang follower.
From South Cotabato pa.
At ang sabi niya, meron nga daw siyang ipapatest sa akin. Nakita nga daw niya ito sa bag sa ukay-ukay. Pinatignan na daw niya to sa sanglaan pero hindi nila tinanggap kasi nga daw platinum. Meron daw siyang stamp na K18 PT. Tapos gusto na rin daw niyang ipatest yung stone kasi hindi daw yun itines. Tapos ako sobrang na-curious kasi nga meron ng stamp na PT, meron pang stamp na K18. So pag ganon, ano kayang lalabas na resulta, no? Pero na-excite na sana ako, muntik pa ako ma-stress. So akala ko na naman wala yung alahas, nandun pala sa ilalim. At bukod dun sa nakita niya na alahas, sa may bag, meron din siyang mga ipinadala pa. Ngayon, alamin na natin, tignan na natin kung ano nga bang kilatis ang lalabas ngayon dito. Kaya naman, eto na, i-flex ko. So eto yung singsing na merong dalawang stamp. And dito nga nakalagay K18 tapos merong PT. Pag K18, ibig sabihin 18 karat gold. Pag PT naman platinum. Fairness naman sa akin, nakakita na rin naman ako ng combination ng gold and platinum. Tipong isang alahas lang sila pero hindi nakamix. So kung medyo magulo yung explanation ko, ganito yung sample. So ayan o, parang ganito. Ito kung pagbabasihan yung stamp, parang nakamix yung gold at saka yung platinum. Anyway, bukod dito sa ring, meron pang iba. Itong pendant, walang stamp. Tapos ito namang elephant pendant, meron ako nakitang 585 or 14K. Ito namang ring, medyo nag-oxidize na and nagka-crack na. Wala rin ako nakita na stamp. At pati itong clip type earrings, wala din ako nakitang kahit na anong stamp. Siyempre, nag-magnet testing ako, yung dalawang clip type na earrings dumikit, pati yung elephant pendant. Bukod naman doon, ala naman na. Ngayon, mag-acid testing tayo. Inuna ko tong clip type na earrings. Gagamit lang ako dito ng normal solution at nung pagkapatak ko nga, kung makikita nyo, ayan o, na-dissolve agad yung sample. Itong clip type earrings, hindi siya ginto. Tapos sinunod ko naman yung yellow ring. Nung pinatakan ko rin ng acid yung sample, ayan o, na-dissolve din siya. Itong yellow ring, hindi rin siya ginto. Tapos eto namang elephant pendant, itest din natin, pero yung part lang na merong 585. Si elephant nga, yung kulay itim, ano, magnetic siya. Pero tingnan natin yung metal. At ayan yung nakuha kong sample at nung pinatakan ko ng normal solution at saka ng 14 karat solution, ayan o, parehas hindi na dissolve. Firm na ginto and 14 karat gold. Yun naman yung pendant, kinuhanan ko din ng dalawang sample. Isip ko lang kasi dito, baka white gold ito or platinum. Dito nga lumalabas na hindi siya platinum at hindi rin siya gold. Tapos late ko nang naisip na i-silver testing din siya. Pero anyway, ayan, kumuha pa rin ako ng sample tapos pinatakan ko rin siya ng silver testing solution. Tapos confirm nga na silver kasi yung stain ay red stain.
Ah, silver. Silver siya.
Ngayon, talon tayo dito sa may ring na may K18 na, may PT pa. I-check natin yung stone.
Glass.
Yung bato, made of glass, ngayon tignan natin yung metal, kung PT ba ang lalabas o K18. Tapos pinatakan ko ng platinum solution yung isa, tapos yung isa naman 18 karat solution. Iniintay ko na parehas merong ma-dissolve dito, pero sumakit na yung ulo ko, parehas hindi na-dissolve. First time ko actually maka-experience ng ganito. So ngayon, hingi ako ng tulong dun sa may machine, tignan natin. Bubulong na ako dyan, so masama na to, kailangan na nating itest talaga. Paila ko dito sa may loob para hindi siya masyadong halata. Pag ito, magulo pa rin yung result, nako, ewan ko na lang talaga. Dito nga kung makikita nyo, tumapat siya dun sa may PT or platinum.
Oh, PT.
Ilang beses kong tinest yan, pati yung kabilang side, tapos pati yung sa center ng ring at PT din ang lumalabas. Hindi siya 18K sa machine, ito ay platinum. Naman, meron pang huling question yung follower, magkano daw ba ang halaga ng platinum? Ito yung nakita kong price per gram sa internet. So, nasa 2,000 plus siya per gram. Ngayon, valuable naman pala siya, pero bakit sa ibang pawn shop hindi siya tinatanggap? Ako, na-experience ko na rin yan, yung platinum ko hindi tinanggap sa sanglaan. And tingin ko, bakit hindi tinanggap? Ito personal opinion ko lang ha, it's because of liquidity and demand. Alam naman natin dito sa Pilipinas, more on gold at mas malaki talaga yung market. Mas madali itong maging liquid o maging pera. Like ba yung platinum na bihira? Kaya maaaring mas hirap yung mga pawn shop na maibenta ito ng mabilis. Pero pwede rin naman akong mali, so sa mga nag-work po sa pawn shop at may alam sa inyo, let me know po sa comment section. Napulot lang daw nila itong bato sa isang mining site. Ngayon, ang tanong nila, ito ba ay gold or fool's gold? Alam nyo ba, recently lang merong nag-message sa akin from Zamboanga City. Ang layo, no? At ito ang sabi.
May ipapacheck po sana akong bato na napulot po namin ng kuya ko sa river ng isang mining site. Kung gold po ba or fool's gold. May mga gold po na nakadikit sa gilid ng bato. Akala ko po nasa gilid lang ng bato pero nung hinati ko po, meron po pala sa loob. Hindi ko pa po napacheck pero dami nagsasabi dito sa amin na nagko-collect ng mga alahas na ginto nga daw.
Siyempre, kung nakakuha na rin sila ng ginto sa gilid nitong bato, eh mapapaisip ka kung talaga nga bang ginto, pati yung nandun sa loob. Ito pala, isang buong bato ito, tapos yung sinend sa akin yung kalahati lang. Parang yung kalahati nandun sa kuya niya. Grabe to, sa lahat yata ng na-unbox ko, isa to sa pinakamahirap buksan. So tama lang din naman para talagang safe na safe yung stone. At finally nga, after kong pagpawisan ng malagkit, eto na yung stone. Ganito yung itsura niya, medyo malapad siya. Tapos ang naiisip ko dito, yung espadang isda. So ganon, basta ka-shape niya. Disclaimer muna ako bago ako mag-test ha. At ang nagpapadala sa akin ay walang bayad at sinushoulder ko. Pangalawa, marami naman sigurong pawn shop na nakapaligid sa kanila pero baka mas trip nilang ipatest sa akin. So kanya-kanyang trip lang yan. At pangatlo, humihingi si sender ng tulong para malaman ko legit o hindi yung item na pinadala niya. Ang kailangan niya ay confirmation or closure at hindi bashing. Dahil nakapag-disclaimer na tayo, pwede na tayo mag-test. Kaya naman eto na, i-flex ko. So una, tinignan ko munang mabuti yung stone. Meron kasi silang pictures na sinend sa akin and dun sa picture parang manilaw-nilaw yung kulay. So dito nga sa personal, nung chinecheck ko na, para siyang silvery. Ito yung kabila na stone, tapos Eto naman yung kabilang side. Itong kabilang side naman, medyo nabuhayan ako ng loob kasi madilaw-dilaw siya. Kung ikukumpara dun sa kabila na silvery, eto naman medyo madilaw. Nga lang, instead of bright yellow, ang kulay niya is brassy. Eto yung tinutukoy ko sa inyo na bright yellow, yung nandun sa may kamay ko na mga gold nugget. Pagdating sa kulay, medyo magkalayo talaga sila. Tapos i-compare din natin dito sa may quartz ko na merong mga gold dust sa loob. Kung mapapansin nyo nga yung kulay ng gold nuggets, tapos dun sa may quartz, ibang-iba talaga yung kulay kung ikukumpara dito sa pinadala sa akin. Dilaw na madilaw ang ginto. Tapos eto, i-flex ko na rin sa inyo yung aking pyrite collection or tinatawag ding fool's gold. And as you can see, magkaiba lang yung kulay ng rock. Pagdating do sa mga nakadikit, parang pareha sila ng kulay, no? Para kasi siyang brassy yellow na silvery color. Yung shape kasi nito, para silang pa-cube-cube, unlike sa gold na round yung edges. Tapos tinry ko rin kumuha ng sample dun sa mga naka-expose na. Upon checking nga, yung mga nakukuha kong sample or yung mga nahuhulog is color black, silver, ganon. Eh kung ginto yan, dapat madilaw pa rin, pero hindi eh, silvery or black. Tapos tinry ko rin palang mag-ceramic testing dun sa naka-expose na. Dito nga kung makikita nyo yung stain na nakuha ay color black. Based nga dun sa mga natest ko, dun sa itsura niya, sa shape niya. Nung nag-ceramic test ako, isa lang ang ibig sabihin nito na ito nga ay hindi ginto. Kung ano siya, mas mukha siyang pyrite or fool's gold na tinatawag. Again, pwede naman silang mag-seek pa ng second opinion kasi ako ang naitest ko lang yung nakikita ko or yung mga naka-expose. Baka meron pa dun sa loob na hindi ko naitest. Merong mga minero na nagko-comment sa akin na baka daw sa loob meron pa or pwede pang ma-process. Nga lang, hindi ko alam kung paano i-process yung ganito at sa pagkakaalam ko sa gawing Bulacan yata, meron.